Hello, mayong hapon, mayong hapon, mayong mayong hapon sa inyong tanan mga boss. Kumusta mo sa inyong kahaponon karong adlaw? Gislide na pud ta no mga boss ang ato ang kombinasyon. Gislide na pud ta karong hapon. Grabe. zero seven eight ang atong kombinasyon gi-upload ganing buntag og seven eight eight. Ang result karong five P M kay zero na, uh, zero eight eight no. Aha, grabe naman gyud. So sige lang mga boss, pahabol ta, padayon ta sa karong nine P M draw. Lantaw lang gihapon ninyo atong upload ganinang buntag mga boss ha. Remind lang ako sa inyo ha, basig na mo'y mapilian dito sa atong mga kombinasyon ganinang buntag. Lantaw lang ninyo balik mga boss, okay? Pahabol ta karong nine P M draws mga boss, sabay lang ninyo sa mga ganahan lang mo sabay, okay? Before ta mag-start mga boss og uh, hatag sa atong guide karon para sa nine P M August three, twenty twenty-four. Palihog kog like mga boss atong video and then subscribe na rin kung wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Palihog na kog subscribe mga boss og daghang salamat sa mga naglantaw og nag-like og nag-subscribe sa atong YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you so much po talaga. Okay mga boss, maghatag na ta og pabonus, ay pabonus, pahabol karong nine P M draw. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay sa ato ang pabonus karong nine P M draw. Pero balikan nyo lantaw mga boss ha, ang ato ang upload na video ganinang buntag ha. Basid makachamba mo adto o makaka dito mo makakuha og ang mga kombinasyon no. Okay mga boss, proceed na ta sa tuang ipahabol karong nine P M draw. Sabay lang mga boss sa mga ganahan mo sabay ha sa atong pahabol karong nine P M draw. Sabay lang ninyo ni. Sa mga ganahan lang mga boss, ha? Sa mga dili pod ganahan mo sabay, okay ra man nyo tan- tan-awon, lantawon, titigan, tutukan ang ato ang mga kombinasyon, okay? Grabe, tigislayan ta. Bawi ta mga boss. Kung di ta ka kuan karon ugma, bawi ta. Ha? Ay hindi ta magpadaog ka lolo. Hindi ta magpapildi kay lolo. Okay mga boss, ang ato ang ay ako ning remind sa mga inyo boss ha, basin niya mukalit ra ning eskalera ha. Kay nag-double niya, nag-triple mga boss. Pag take note mo sa eskalera mga boss ha. Kini eskalera ni mga boss ha. Pag take note mo ni mga boss, kining eskalera ha. Kining eight zero nine basig mag minus one lang na siya mga boss ha. Ay mag minus. Basin mag plus one lang mga boss ha. Take note mo ani mga boss, basin mag plus one lang. Ang shadow niya ni mga boss kay three five four. three five four ang shadow ano ng mga boss. Ha? Respetarin niyo na boss ang kanang eskalera kay nagkuan ra ba?
Nag-triple tapos karon nag-double, and then siyempre ang next niyan ay mga eskalera na mga boss. Eskalera og semi semi uh, semi triple mga boss ang bantayan ninyo karon. Okay? Pag di kalusot ng eskalera karon boss, ugma bantay gihapon ninyo ang eskalera. Kay delikado mga boss kay nag-double, nya nag-triple. Ah, uh, unsa may next? Siyempre eskalera nang next ani mga boss ha. Hapit-hapit ng eskalera mga boss. Bantay mo sa eskalera mga boss ha. Okay? Respetare lang ito yung mga boss ang gihatag, okay? Uh, ato ang pahabol karong uh, nine P M draw mga boss ito. seven four eight mga boss. seven four eight, respetarin niyo mga boss, target og rumble ha. two nine three. Target og rumble mga boss. Okay? Pag target og rumble mo ani. And then ang ating next ay seven one eight mga boss. seven one eight, seven one eight two six three. Okay? two six three ang shadow. Mag-target og rumble mo, okay? Pili lang mga boss ha, ang kanang duol sa inyong dughan ng mga numero og nami mga tinaguan dira sa inyong kaban, kahon ba na siya, ipagawas na mga boss og kanaray patdi og siguro kay basig mo gawas na inyong mga tinaguan na numero. Siguruan na ninyo mga boss pag rumble ito mo, okay? Ibalik na ako ni mga boss, ako ni gihatag ganinang buntag, ha, seven eight zero, basin niya mag minus one. Okay? Uh, ang iyang shadow ani kay two three five. Okay? two three five. Ay mo kalimot ani mga boss sa akin in three. Ako ning gihatag ganinang buntag kining three zero two. Pag target og rumble mo na mga boss, okay? And then ang next natin, last combination mga boss, five eight seven. Napansin niyo ba mga boss, marami akong five, puro five halos ang ano ko, no? Puro five, bakit? Bakit puro five ang aking mga kombinasyon mga boss? Muna yung shadow mga boss ha? Kana. Bakit puro five ang aking ano ngayong five P M? Kasi hot po sa aking guide yung five po mga boss. Kaya marami akong kombinasyon na five. Nagdala kog singko mga boss, okay? Nagdala kog singko. Ato na i-gap mga boss ha. Syndicate natin two. Ito naman gawin natin shadow three. And then ito gawin natin four. Okay, eskalera niya boss. Respetarin niyo mga boss ha. Pero naghatag na tag ganyang buntag og eskalera mga boss ha. Respetari lang ninyo mga boss ha. Nata eskalera ganyang buntag naghatag ta. Kini mga boss oh, tanawan ninyo ato ni pakita basin niyag musunod ni hinuon, basig mo ni musunod ba, delikado. Basin lang hinuon ba, basin lang. Ako ning gihatag ganinang mga buntag boss. Uh, oo. Kung ako masayop ako ning gihatag mga boss. Explain na sa explain na ako sa inyo ha, okay? Oh. Yan.
Nisunod ra man ni siya boss eh. Kung napansin nyo, nisunod ra mga boss, nisunod. Diba? Ito kanina, two P M. Ay, mali ko. Wait lang. two ni siya mga boss, two. two. two P M then five P M. Basin niya musunod niyo mga boss ha, respetari ang uh, three five zero. Ang, ang shadow na ng mga boss kay eight five zero. Ha? Respetarin niyo mga boss, respetari karong five P M. Ay, karong five P M. five, karong nine P M. Sa man bali mali din ang istorya. <laughs> Pasensya na mga boss ha. <laughs> Okay mga boss. Og na pa, usa pa, napa usa mga boss oh, kini. Basin lang mag-advance ba noon. Respetari lang niyo mga boss. Ha? Okay, tingnan niyo mga bot, mabuti mga boss. Yan. Okay. Ito kahapon to mga boss ha. Ito nakaditime naman to sa isang araw. Okay, abangan niyo yung mga boss ang two seven five. two seven five, uh, five, uh, seven two five, uh, two zero eight versus two zero eight. Okay boss, respetarin ninyo mga boss ha. Respetarin lang niyo na. Okay, ako lang ipakita sa inyo mga boss. Okay, last combination mga boss na atong ipahabol karong nine P M draw, basin mao na ni mga boss ay inyo kumpiyansahi ha. Ay kumpiyansa mga boss, basig mao na ni. Okay? Ay inyo kumpiyansahi kay basig mao na ni. Okay mga boss, ito ang ating pahabol. eight, nine. Ito ay inyo kumpiyansahi mga boss, eight, nine. Wait lang mga boss ha. eight nine five mga boss. Karong nine P M draw eight nine five. Ang shadow ani mga boss, kung tuwaron gani ni siya, gihatag naman ako ganiha ang kombinasyon ani kung tuwaron mo ni siya ang uh, eight six five mo na iyang tuwad mga boss ha. Pero ang shadow ani mga boss kay three four zero. Okay. Target rumble mga boss. Okay mga boss, mora na mga boss ang atong pahabol para karong nine P M. Respetare lang sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ang atong mga kombinasyon karon para sa nine P M draw. Okay? Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha. Sa mga mahilig sa iyaning dula ang swertres, uh, mga boss, naghatag ko og guide taga adlaw, adlaw-adlaw ko nag-upload mga video. Lantaw lang mo mga boss sa mga ganahan mo lantaw. And then, nagpapasalamat po ulit ako sa mga nag-subscribe and then nag-like na aking mga video at nanonood sa araw-araw kong ina-upload. Thank you, thank you so much po sa inyo. Okay mga bot, mga boss, exit na ko og daghang salamat og hope to win ta karong adlaw. Ah, sana manalo po kayo at makasabay kayo sa ating mga kombinasyon ngayong araw. Okay mga boss, exit na ko. Bye-bye and good luck po sa inyo. And God bless po mga bossing.